Hi guys! Ito nga at naisipan natin pumunta ng Subic. At nakahanap nga tayo ng affordable pero komportable na pagstayhan dito sa Subic. Located ito sa downtown, kaya sobrang natuwa ako dito guys kasi marami kang pagpipilian na kainan sa labas ng building nila. Kahit four-story building lang itong hotel, meron silang elevator at malinis ang lugar. Isa pa sa mga kinatuwa ko dito guys ay maraming outlet na pwede mong gamitin. So ayan guys, oh. Hindi ko nga akalain na maaliwalas at ganun kalinis kasi nasa downtown itong hotel. Kalimitan o madalas kasi. Pero hindi naman lahat, pag nasa busy area, maingay at medyo magulo ang paligid. Pero ito, sobrang natuwa ako kasi meron din siyang pagstayan sa labas ng room na pwede kang magkape at kung gusto mong magtrabaho habang nagkakape, pwedeng pwede guys. Kasi ang ganda ng view at nakakawala ng stress. Yan naman, hindi na natin pinalagpas ang pagkakataon na maranasan ang ambience na nakaka-relax habang nagtatrabaho guys. Meron din pala silang parking dito, pero limited lang sa tatlong kotse and safe naman magpark sa gilid ng kalsada kasi ina-allow naman at hindi uso ang towing dito sa Subic guys. Sa baba ng hotel, meron din silang sariling restaurant. Talaga namang sulit at masarap ang pagkain nila guys. Oh lala, ang sarap! Maliban sa masarap na, madami yung servings at affordable pa. Yung binili ko ngang tinolang manok, guys, good for three to five persons na. Ang isa pang nakakatuwa guys, naiulam ko na hanggang hapunan at pwede ding makiusap na initin ulit nila. Ganun ka-accommodating ang mga staff nila dito guys. Dahil curious ako kung ano ay tsura ng bintana kung saan ako nakaupo kanina, pinuntahan ko pa talaga ang bandang likuran ng New Kong's Hotel guys. At sa mga nagtatanong ng rate, eto po yung room rates nila. At andyan na din po lahat ng detalyeng kailanganin nyo kung gusto nyong magstay dito. Tip guys, para sa mas mapamura pa ang rate nila, i-check nyo sa Airbnb or Agoda kasi mas mababa pa ang rate na makukuha nyo. Ranging from one three to one thousand five hundred pag nag-promo sila guys. By the way guys, sa gabi magandang gumimik sa Subic Freeport at maraming gimikan at attraction sa mga restaurant. Pero kung gusto mo namang relaxing yung view at magmuni-muni sa umaga around five A M to eight A M, magandang magstay sa Freeport. Kasi pag tanghali na guys, medyo mainit na. Hindi mo na ma-enjoy yung view. Pwede ka rin maglakad-lakad sa shore nila guys, kaso lang hindi pwedeng maligo. And wag ka lang maglakad kapag high tide. So ayan guys, thank you so much!